Katulong mo sa panibagong hamon. May paparating na bagong alon. Pwede kang lamunin o pwede mong sabayan. Kung aral ng kahapon, pwede ka niyang gabayan. Kung ako sa'yo, tumayo ka na dyan. Huwag ka na magpahuli. Kami ay sundan patungo sa liwanag. Abutin ang tala pagkatapos makita sa mundo. Pusong nagbabaga upang lahat ay mamulat. Sa aking susulat, marinig sa lahat ang aking ulat. Huwag mabahala, ako ang bahala. Kasangga natin si Bathala. Walang imposible, sige lang, sige. Abot mo ang mundo. Malapit, malayo, sama-sama tayo hanggang sa dulo. Ano man ang pagsubok, di susuko. Alam kong kaya mo. Sige lang, sige, sige lang, sige. Walang imposible. Oy.
Good morning! Dito pa rin ako. Ayaw mo ba? Mukhasin na. Mukhasin. <laughs> Ganyan pag sa mga ano na, sa mga commercial, mukhasin, paano, paano, mukhasin.
Tuwan-tuwa.